So, part 2. Part 2 sa aking vlog <laughs> sa pagkuha ng mga libgos. So ngayon, sabi ni Papa, <laughs> di ba doon may nakuha akong libgos doon sa gilid ng kulungan ng baboy. Tapos sabi ni Papa, si Papa kasi nagkuha siya ng pagkain ng baka. Sabi niya, may nakita daw siyang libgos. So kaya yun yung pupuntahan ko ngayon, libgos. So napakadaming talong, guys, oh. Nakikita niyo sa aking likuran. Talong po yan. Napakataba, napakaganda po ng talong. Sobrang taba. Tapos may mga laugbati, mga laugbati. Yan. So, tignan nyo naman. Kigol kay taron, guys. Oh. Yung pagbuot kay. Dali-dali ko sa libgos. <laughs> Dali-dali ko sa libgos, guys. Nagmadali ako sa libgos para ako yung unang makakuha doon. Sabi pa, marami-rami daw ba? Kaya, nagboxer lang. Nakaboxer. Okay naman yan nakaboxer. Kasi ano bang mali siya sa nakaboxer? No? Baka naman mali siya sa nagboxer. Ayan yung kapilya namin. Alam niyo, guys, yung sito namin dito. Dalawang kapilya. May kapilya dyan. Tapos mamaya ipakita ko yung isang kapilya. Doon naman sa kabila. Kasi dalawa yung ano namin dito. Yung tinisan. Sige. Tapos dito yung paliguan namin dati. Malapit na tayo sa exciting part. Exciting part. <laughs> Exciting. Yan. Dito to banda, sabi ni Papa. Tingnan natin.
Saan kaya banda? Agoy, dito pala guys. Kaso, yun nga yung iba na ano siya, may uod na. Yan, inuod na yung iba. Pero titignan natin. Pilihan lang natin. Siguro tumubo to kahapon. Itong mga libos na to. May uod na. Nagdala pa naman ako ng sako. Ay, ito. Maganda pa pala guys. Maganda pa. May mga magaganda, meron ding ay may mga bago, meron ding mga luma. Ang lalaki pa naman. Ilagay natin sa ating makapangyarihang sako. Ay, bago pala siya guys eh. Bago siya guys. Kaso may anong siya. May mga ang tawag nito, laway-laway. Pero bago pa pala siya guys. May mga bago, meron din hindi bago.
Laki. Ang dami. Ano guys? Grabe, ang dami guys. Ang dami nito. Oh, grabe, napakalaki ng kanyang umbrella. Ito naman yung ibang, ito yung tinatawag ko sa inyo guys na ibang klase. Ay, ito pala yung sinasabi ko sa inyo guys na ibang klase yung mushroom. Malalaki po yung kanyang mga umbrella. Siguro dito banda marami ng mga andito. Mga tumubong mga mushroom kasi meron ng mga laway-laway ba. Like for example ito guys, oh. Meron na siyang laway-laway pero bago pa naman ito siya guys, oh. Bali tinubuan lang ito siya na tinubuan lang ulit niya. Meron na siyang laway-laway. Ha?
Mangga.
Asa man ka?
Mangga.
Ha?
Hindi kubada ba ito na?
Yes. Nandis Papa. Sabi ni Papa meron pa daw doon saan guys. Meron pa. Sa may ano daw, may mangga. Swerte ka, swerte ba? Swerte ka ron ba? Nakakita tayo ng mga mushroom. Na dami nating nakuha mga mushroom. Ay lang ako ang kanang ano pa? Pero ano bago pa man siya.
Why po niya?
Dali laway-laway.
Ana natulog ni. Ako sa tao sa dito dito sa pa.
Ha?
Ako na. Gusto ko.
Mangga? Puno na tong sako ron. Ang dami oh. Buti sa
Kapag ka, ibalikat.
Ay.
Baho ito dito.
Ano kuha ni libgos ron?
Hindi, galing lang ni. Puting to pang nagdog. Bilas. Pasada.
Ako dito ba? Kanang sa kawayan ni Colri pa. Wa diha man tanaw. Ito. Ano pa? Wow. Mga bago pa ba?
Kaya sana wala ako tinawag ko sa mahano.
Hmm?
Dahon.
Kani oh, unsa kani? Ba, daan ba kani? Ano yung mapili?
Ay, uban. Sabi ligo ng muro sa lipita.
Ito guys, sobrang dami guys, no.
Ano
May pa man. Ano gilawa-lawa kani? Gilawa-lawa eh. Mga puti, na oh, mga puti eh.
Tanaw ba? Ay, pugtang sila dito.
Ha? Uy. Ano, meron na dun. Meron sa kabila guys, meron. Daghan? Ako kadaghan, nakadagko guys. Ay, ano guys, kadagko. Grabe naman eh. Grabe likos oh. Kakana guys. Kani manindot oh. Ang gaganda pa naman guys. Sobrang ganda. <laughs> Grabe, ang dami. Oh. Mura na rin no.
Grabe, ang dami ng libis natin, no? Dito daw. Baka may ahas ito ba? Dami ba? Nagwala naman diri pa.
Ha?
Nagwala na. Adro, sa ilaw mo. Oh, ilaw mo. Ah, pagkita, ada pa, nagpundok ba? Nanti eh, nagpundok. Ang spikas ko ano. Ada eh. Sunod-sunod ra to.
Mala.
Ada eh, ada eh. Ada eh. Ah, pundok na. Grabe ang lalaki ng kanilang umbrella, guys, oh. Ito yung maganda, guys. Kasi marami yung maluto mo nito. Yung ganitong klaseng mushroom. Malalaki yung umbrella tapos napaka bago pa niya. Malaki yung umbrella, malaki din yung kanyang paa. Oh. Swerte ah. Grabe yung swerte natin ngayon, guys. Dito pa si Budlat. Ang mushroom na nakuha. Oh. Ano? Grabe. Nagbanig ang mga mushroom, guys. Yan, ano pa sila? Ano pa? Oh. <laughs> Ano yata to? Baka mapuno yung ating 25 kilo na sako sa bigas. Ha? Diba? Alapit. Dali, wala dali. Ano? Dali sa kilid oh. Ha? Ano ba? Wala dali sa kilid oh. Wala na. So meron ding nakita si Papa na ano guys, mga mushroom dito daw banda sa may gilid ng kalsada lang. So ito. Saan may sinat?
Mga lubis, mga lubis.
Ha?
Mga lubis.
Sabi niya, tinabunan daw niya ng damo. So makikita natin ngayon kung ito. Parang may nakita na ako. Ah, okay. So ito. Ito siya. Nasa ano siya, nasa gilid na ng kalsada. Isitot anang siya, isitot kuha. Kan ano nduta ni lapyo eh. Mga matag-as bagid. Yan. Ito guys, ibang klase din to siya guys. Ano to? Ano kili na? Ibang klase din to siya. Mataas yung kanyang mga paa. So, umuwi tayo na nakangiting tagumpay. Kaya nakakuha ka og daghan kaayong libgos. So, it's a blessing na nakakuha tayo ng maraming libgos. Yan. May meron pa akong nakuha dito. Ay, sa unahan kani unahan ma. Kay happy. Oh, yan, si mama oh. Ito na. Kani unahan mo. Ano ba? Kaya bago mo na.
Ako
Sa una, kani sa una. Ako yabo ha.
Ay, mo ginagawa ako ba? Iro da. Anong balibo?
Hindi, wag
Isa ko. Isa ko.
Sa ko. Ah. Ihawak ko na. Pagkahawak ko na ko. Tarawin mo. Huwag mong galing-galing. Lapagan. Ito yung nakuha ko kanina oh. Tignan yan, ang dami, di ba? Tapos, ito naman yung nakuha namin ngayon ni Papa. Look at what we got. So many nibgos. Wow! Yung iba, may mga inuuod na. Una naman, duman ka mga bago man. Ikaw ba, mga bago pa kayo iuod bo? Mga white yung uod no? Look at the nibgos, guys. Tignan nyo kung gaano kadami yung nakuha namin ngayon. Masaya siya kasi hindi siya makaluto ng maghanap pa siya ng lutuin na ulamin ba. Kasi nakakuha na kami ng maraming libgos. Mag-ambak-ambak din yung ano, mga uod sa libgos. So, ito yung sa libgos guys. So, uod. Ito siya oh. Kulay orange.
Orange. Puti mo ba? Di mo na ulod.
Uod eh.
Dili.
Uod lagi, muputi man ni siya. Ikon.